Diyos Ama sa langit, ibinibigay ko at isinusuko sa inyo ang aking buhay. Ako'y maglilingkod sa inyo. Gamitin mo po ako upang akayin ng mga naliligaw ng landas.
Ha! Huwag niyo na ituloy inyong binabalak. Mas lalo niyo lang pinahihirapan ang inyong mga katayuan. Hindi niyo ba naunawaan na inuhukay niyo ang sarili niyong libingan? Mga kasamang kolono, kilala niyo ako, si Butch Belgica, dating si Raulo na nangunguna sa lahat ng gulo dito. Kung saan-saan kulungan ako napadpad, halang ang aking kaluluwa. At wala akong kinikilalang Diyos. Kahit sino hindi kinuurungan. At wala akong kinakatakutan. Magpatayan tayo, okay lang yun. Gusto ko yun. Wala akong inaatupag. Kung sino man ang humarang sa aking daan, ay sinasama ko sa impyerno. Ngunit ngayon nagbago ng lahat. Ngayon sa liwanag ko na dadalhin. Sapagkat itinakwil ko na ang marumi kong pagkatao.
Baliw! Sabihin mo sa mga kasama mo na patakasin kami! At ikaw, lumayas ka dyan! Kung hindi papatayin namin to!
Wag! Ako na lamang! Ito ang aking katawan. Durugin niyo ako kung kinakailangan. Patayin niyo ako kung kaliligayan niyo. Tutal, patay na sa kasalanan ng aking katawan. Eh hindi niyo naman mapapatay ang aking kaluluwa. Sapagkat ang nabubuhay sa aking katawan ngayon ay si Kristo.
Hindi ka pare! At wala ka sa simbahan!
Baka akala mo ikaw si Kristo, ang huling sugo ng Diyos.
Ah! Kung siya si Kristo, eh di pa ako sa krus! Ah! Boss! Impyerno ito! Iwag!
Oo, nasa iwahig nga tayo. Wala kang rehas tulad sa Muntinlupa. Ngunit higit pa sa mga rehas na to nakapaligid sa atin. Masikip. Napakasikip at halos wala ng kulay.
Marami na sa atin ang iniwan ng dati nating mga minamahal. Ang ating mga magulang, mga kapatid. Ang iba na may iniwan ng kanilang mga asawa at nilimot ng kanilang mga anak. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na tayong pag-asa. Ito isa lamang pagsubok kung hanggang saan tayo at kung gaano tayo katibay. Higit pa nga tayo mapalad eh, sapagkat naranasan natin itong buhay na to. May dahilan kung bakit tayo naririto. Upang magising at malaman ang katotohanan. Kanina lamang ay nagsisi na ako ng lubos-lubusan. Binuksan ko ang aking puso at tinanggap ko ang Panginoon. At nakadama ako ng ibang klaseng kaligayahan. Ibang-ibang uri ng kaligayahan na hindi ko pa nararamdaman sa buong buhay ko. Kaligayahan na alam kong kailangan na kailangan ng mga taong katulad natin. Oo, makakatakas nga kayo. Magiging malaya kayo. Ngunit saan man kayo magpunta at saan man kayo makarating, ay hindi kayo magkakaroon ng kapanatagan. Sapagkat bilanggo pa rin ang mga puso ninyo. Walang kapayapaan. Walang katahimikan. Sapagkat mga kasama, sa kanya lamang matatagpuan ang kapahingahan. Kung nasa puso natin ang Diyos, yun na ay sapat. Kontento na tayo. At kahit saan ka magtungo, at kahit nasaan ka, may katahimikan ang kaluluwa natin. Kaya noong una, magkakasama tayo dito sa impyerno. Kaya ang hiling ko sa inyo mga kasama, nakikiusap ako sa inyo. Naninikludo ako sa inyo. Magsama-sama tayong lahat sa ikalulugod ng Diyos. Dahil mga kasama, mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo. Alam ng Diyos na mahal ko kayo.